Hello, kumusta kayo mga kaibigan? At tayo po ay uh, magpalit ng ating uh, blade ng ating cutting machine. Uh, mayroon naman tayong tools. At kailangan siguraduhin po natin na <laughs> hindi naka-plug ha. Kasi di, napakadelikado po niya, napakatalas po ng blade na yan. Uh, ayan mga kaibigan, uh, bago natin mapalitan yan, ihiga muna natin ang ating uh, cutting machine. At uh, mayroon dyan tornilyo, dyan o, dyan o, dyan o. Wala kasi akong cameraman eh, pasensya na kayo. Ayan, nakita na niyo. Uh, ayan ah. Uh, siyempre, na may tools naman tayo. Yan ang isaswak natin dyan. At ang, uh, alam naman ninyo, pihit niyan pakaliwa para mabuksan ang tornilyo. At sinisit up po yan mga kaibigan na tumapat dyan. Pwede po natin na itong i-adjust-adjust itong blade. Habang yan ay nakahiga na, pwede po natin uh, gamitan natin ng long nose para mag, ma, ano po natin, pala, para lumabas yung na, yung tornilyo doon. Kasi kung hindi, <laughs> hindi mo na yan ma, ay, mabubuksan kung hindi lumabas yung tornilyo. Ayan, natanggal na natin ang tornilyo. Kaya pala <laughs> ayaw na tumalab, nabungi na mga kaibigan, no? Uh, ito yung ipapalit natin. Uh, siyempre, pagpasok natin dito, dito natin idadaan yan. Uh, dahan-dahan lang. At uh, kailangan, yung tinakita ninyo, yung tools natin, hindi na natin inalis doon. Para di na tayo mahirapan. Linuagan ko lang, tapos hinugot ko na si blade. Di ba? Uh, ngayon, uh, pag ibalik natin, uh, ganun, kung anong ayos nung pagtanggal natin, ganun din ang ayos sa pagbalik. Ah, ilulusot lang yan doon sa ilalim. At uh, kung sa tingin mo na tama na, saka natin sisikipan ulit yung ating uh, tornilyo. O, tama, mga kaibigan? Ayan na, napalitan na natin mga kaibigan. Kailangan po ha, uh, masikip na masikip. Ang pagpihit pa kanan, pagka yung ano, ayos na, napalitan na. Kasi kung maluwag po yan, delikado po. Tatalsik po ng ating uh, blade ha, delikado po. Ito na po yung pinagpalitan natin. Oh. Ayan po, piliin po ninyo yung ganito ang tatak. Saan ba yung tatak? <laughs> Ay, malabo kasi. Yan ah. Yan, medyo matibay-tibay po ang blade na yan. Sige, maraming salamat. Sana makakuha kayo ng aral palagi sa aking channel. Ingat po tayo palagi. Ah, ito na mga kaibigan, bagong palit ng blade. Tingnan natin kung uh, gaano katalas. Suwabe na kaya?
Okay. Matalas na po. Ah, sana lagi kayong makakuha ng aral sa aking channel. Ingat po tayo palagi, ha.